Drugs po? Sir, parang imposible naman po yun. Ni hindi pa nga po ako nakakita ng droga eh.
Tsaka, kilala ko itong mga batang ito. Lalo na mga anak ko. Kaya hindi pwedeng totoo yung sinasabi ninyo.
Naiintindihan ko po kayo. Pero hindi po nagsisinungaling ang resulta ng blood test.
Eh, hindi rin magagawa ng mga anak ko yung sinasabi niyo, Dok.
Dok, seryoso kayo? Mukha naman malabo yung sinasabi niyo eh. Ano yan? Dinodroga sila? Eh baka naman pinagtripan na lang sila eh.
That's a possibility.
Dok, ano hong mangyayari sa kanila? Baka, ano to, may kaso ba to? Baka makulong sila.
Bakit, Kidlat? Naniniwala ka na adik kami?
Hindi naman yan yung punto ko, Mutya. Ang iniisip, hindi ko kasi alam kung paano.
Naka-record po yung vlog nila. Kahit panoorin nyo, wala po silang ginawang masama. Bigla na lang silang bumaksak.
Salamat, Dagul. Buti pa ikaw totoong kaibigan. Di katulad ng iba dyan.
Ano? Baka may kailanganin pa si Mang Paul dun sa ospital.
Hindi na, tol. Sana daw bahala. Umokay naman na daw yung tatlo. Dadala ko na lang silang almusal bukas.
Mga tol, pas muna ako sa pagbisita sa ospital bukas, ha. Ayaw muna akong pakita kay Mutya. Mukhang busit na busit sa akin, eh.
Yan, tol, apektado ka naman masyado. Lagi naman kayo nag-aasaran ni Mutya, di ba? Ano masyadong ano? Normal lang naman na mabisit siya sa'yo.
Eh, iba yung asara namin dati. Alam namin parehas na biro lang yun. Iba to, eh.
Anong iba?
Basta ayoko lang isipin niya na hindi ako kampi sa kanila. Saka na ako magpapaliwanag sa kanya pag maayos na yung pakiramdam niya. Ayokong palalain yung sitwasyon niya pag nakita niya pa ako dun sa ospital.
Sus! Hindi ka naman pag-iisipan ni Mutya ng ganon. Eh, baka siyempre, baka sabog talaga yun.
No.
Oh.
Okay naman yung sabog.
Totoo naman eh. Baka yun talaga yung epekto ng droga sa reaksyon ni Mutya. Pero sure ako, tol. Maliliwanagan din siya dito kay Kidlat.
Pero paano kaya sila na-overdose, no? Niisip ko pa rin eh, paano pumasok yung droga sa katawan nila?
Sarap. Sarap. Uy, hindi kaya may nahuli?
Sino?
Uy, mga amiga, ano nangyayari? May mga pulis daw dun sa bagon. Mga nag-iimbestiga. Ha? Ano daw hinahanap nila?
Malay, kaya nga kami pupunta doon, makikichismis kami doon eh.
Naku, kailangan malaman ni Music.
Missy, naku, pumunta ka na ngayon sa Bagon ha, may bagong Chismax. Oo, kung kailangan mong i-video, i-video mo sila ha, tsaka picture mo na rin. O sige, bilisan mo na, bilisan mo na. Okay, bye-bye. Naku, kailangan puntahan ko si Dolor. Kailangan malaman niya to.
Ano, may nakita ka ba dyan?
Wala talaga, sir. Negative po.
Double check mo.
Sige, sir.
Dun sa ilalim.
Sige, sir.
Dali mo na to sa laboratory.
Ah, sir, wala talaga kayong makikita dyan. Mabuti mga bata si Mutya, Lala at Lulu. Imposible sila masangkot sa droga.
Sige, sir, kami nang bahala mag-imbestiga.
Adik yung tatlo?
Uy, kakasabi lang, hindi nga, di ba?
Eh, yun yung dahilan kung bakit sila hinimatay, di ba?
Oo, pero...
Oh my! Tara na!
Teka, Missy, mali pagkakaintindi nyo!
Ay, kakalat na naman ng mga fake news yung mga yun eh.
Yung iba ikakalat nun nila, Missy. Yari tayo.